At tinutuloy natin mga idol, mga farmers, ang paglilinis natin dito sa ating mga tanim na sitaw. Ayan. Matapos nga po nating abunuhan, ay naglilinis naman tayo rito para hindi tuluyang lumago yung mga damo mga idol, mga farmers, at hindi po tayo mahirapan na maglinis. Ginagawa nga po pala natin paglilinis ay patabas na lang mga idol, para dahil sa may mga ugat na ho ito, itong ating tanim na sitaw, kalat na ho yung ugat nito, kaya hindi na ho kailangan gamasan natin. Baka ho masira yung ugat, maapektuhan yung ating tanim na sitaw. Ayan, kung mapapansin nyo, madalang yung ating tanim na sitaw. Madalang pa yung kaway niya. Pero pag may ilang araw pa, eh, mapupuno na rin niya ng kaway. Dahil sa tag-ulan nga po ngayon, ang ating panahon mga idol, kaya kailangan ay madalang yung tanim natin para hindi ho siya lumaso o yung tumabal ang ating tanim na sitaw. Alam niyo naman, pagka lumaso, sobrang gabo o sobrang kapal ng kanyang kaway, mahinang bumunga pagka ganun mga idol. Kaya okay lang yung ganitong kadalang. Mas maganda po yung ibubunga niya pagka madalang po yung baging. Kasi nga po ma-expose siya sa araw yung mga katawan niya, kaya mas madami po ang ibubunga. Kasi experience ko na po yan ng mga nakakaraan na nagtatanim tayo ng sitaw. Pag uh, nilimitan natin ang tanim, dahil sa tagulan niya po ngayon, ay ang tendency po ay kumakapal ang kanyang baging na uh, nagiging dahilan po ng uh, mahina niyang pamumunga. Dahil ang ang puwersa po niya pumupunta sa mga dahon at kaway. Kaya ayan, may time na wala siyang bunga, puro dahon. Pero nabunga din naman po. Kaya lang ay pupunta nga po sa dahon ang kanyang uh, puwersa para dun, lumalago siya ng lumalago.
Pag makapal ang kanyang baging, mga idol. Mas maganda siguro pagka tag-araw, yung wala masyadong ulan, yung malimit yung baging. O malimit yung pagkatanim natin ng sitaw. Yan. Sakto lang po siya sa tag-araw. Pero pag tag-ulan, alam naman natin, eh, basa lagi ang lupa. Mahirap pong mamunga ang sitaw pagka makapal ang kanyang mga baging o yung mga dahon niya. Mahirapan siyang makapamunga. Yan po. Yan, katatapos nga lang po natin abunuhan. At tayo nga po ay naglilinis na ulit dito. Alam naman natin yung damo pagka inabunuhan natin. Uh, minsan mas lalo pang gumaganda yung damo kaysa sa tanim natin. Kasi nga po ay gustong gusto rin po yan ng damo, yung abono. Kaya inaagapan na po natin na patabas agad yung mga damo. Mga idol, mga farmers. Para yung sustansya mapunta po sa ating tanim.
Maraming maraming salamat po sa mga biyaya patuloy niyo pong pinagkakaloob. Pakibasbasan niyo po sana itong mga sa mga uri mga lalo makapagpatuloy sa mga paglilingkod po sa iyo. Pangalan po ng Panginoong Hesus. Amen. Kano tayo mga idol? Ang ulam mo natin ay yung bulanglang na sitaw. Ito po. Or yung gulay na bulanglang na sitaw. Ito po. Lagyan lang po natin ng uh, luya at saka yung bawang. Yan po. At ito naman po yung ating uh, sinaing na galunggong. Yan po. Tinanggalan ko na po ng uh, pais na dahon. Kain na tayo. Naglalagay tayo ng sabaw. Sa po ito ang sabaw ng bulanglang na sitaw. Bagong pitas lang ito sa ating pong tanim. Yan po. Ano. At meron din tayong papaya na panghimagas, yun, no? Mapulang mapula. Hindi ko alam kung anong red lady ba yan o Tagalog na papaya. Kasi tumubo lang yan sa may tabi po ng bahay namin eh. Mahaba yung pagkapapaya niya mga idol. Mahaba yung pagkapapaya niya. Parang uh, red lady. Pero hindi ko alam kung anong variety ito eh. Tumubo lang to sa paligid ng bahay namin. Ito sakto yung ulam natin, yung bulanglang na sitaw. Bagong pitas lang. Medyo matamis-tamis pa.
Dito nga po pala tayo kumain sa aming uh, kusina sa labas. Ito. Mas maganda rito, maliwalas. Ngayon nga po pala ay hapunan na. Alas kwatro na po ng hapon. Ayan, maaga po yung hapunan natin mga idol. Masarap tong masarap tong ating sabaw ng ano, ng bulanglang. Higupin natin sabaw. Sarap mga idol. Ang ating pantimpla din yan, ano, yung nilagyan lang natin ng uh, luya, saka bawang. Tapos yung uh, hugas bigas. Matamis-tamis yung lasa. Dahil napipitas pa lang mga idol. Ito, ito yung bagong bunga ng ating tanim na sitaw mga idol. Hindi ko na nga lang naipakita sa inyo nung pinitas ko itong ating uh, sitaw. Bagong bunga lang ito ng ating tanim na sitaw. Masarap po kasi sa sitaw yung bagong bunga lang niya. Yung unang bunga niya mga idol. Uh, matamis-tamis pa siya. Kasi itong ating uh, sinaing na isda, galunggong, ano, saktong-sakto sa ating gulay. Masustansya itong ating gulay. Lasang-lasa yung luya na nilagay natin mga idol. Saka yung bawang. Na tayo ng ating uh, papaya. Lagyan natin ng buto. Tamis. Tamis ang ating papaya mga idol.